Yung ating bagong manganak. Ah, hintay natin na lang ng pitong araw na lang ang inantay natin dito dahil sa petsa otso ngayong March manganak na siya. Ito yung petsa na itinakda sa kanyang pagpanganak. Ah, ito mga kalodi, hintay natin. Ah, bali pangalawa natin to na manganak ngayong taon. Ito yun, pangalawa ito. Ah, bali pangatlo pala, pangatlo pala. Ito yung pangatlong inahin na manganak sa nanganak sa atin na ngayong taon na to. Kasi yung pangalawa nating nanganak, ito na. Ito na siya. Ah, may baktin na, may biik na ilang piraso. Yan. Yan ang ating inalagaan dito. Ah, si ilang araw pa rin to. Ah, so ngayon, ito na rin ang ating antayin sa March ngayong buwan. Ah, sa petsa otso. Yan ang itinakda sa one hundred sixteen days. Ah, yan. Antayin natin to kasi ito yung nanganak, hindi na inantay natin to kaso iniwanan natin sa araw na hindi pa siya nakaabot. Pero yun pala yung araw na siya manganak, kaya hindi natin na bantayan dito. Nanganak lang, walang nakakita. Pagdating natin dito, may biik na. Ah, ito sila. Ah, nabawasan talaga dahil walang nagbantay. Ah, ito, bantayan talaga natin to mga pag malapit na. Ah, kasi baka mag-advance, ah, hindi natin mabantayan. Sayang naman pag may maipit. May maipit talaga kasi pag yung bagong labas, ah, tapos paglabas yan, tumayo yung inahin, yung bagong labas hindi pa nakaiwas, kaya pagbalik niya humiga, ah, yan, maiipit talaga yan. Yun ang nangyari dito sa yung nanganak natin. Nabawasan talaga ng tatlo kaagad. Pagdating natin dito, tapos na. Lumabas yung una niya, tapos tapos na talaga. Tapos yung nakita natin may tatlo na damage, uh, mortality. Ayan. Ito, bantayan natin to maigi. Sakaling baka bigyan tayo ng biik na marami dito. Uh, makabawi tayo sa yung naunang nanganak.
Yan. Ito mga kalodi, makikita natin dito yung ating farrowing pen, walang kalaman-laman mga kalodi. Ah, ito mga ating mga farrowing pen dito. Ah, may isa dito na dumalaga. Ah, ito yung P I C na dumalaga. Ah, matagal pa ito. Baka sa June pa ito mag pwede natin i E I kasi ngayon ah, medyo bata pa. Ah, pag naglandi siya, hindi pa natin yan i E I-in kasi antayin natin yung umabot siya ng eight months. Ah, kasi ito yung farrowing nating farrowing pen na walang kalaman-laman talaga. Yan, kasi walang wala tayong baboy na nabuntis ngayon na marami kasi yung ating ini-E I na baboy uh, nagrehit, kaya wala tayong kalaman-laman dyan. Yan. Tapos ito dalawa naman, ito na ang pag-asa natin na sila sana ang kasunod na mga anak dito. Ah, ilang araw, ilang bu isang buwan pa lang tong isa. Yung isa isang linggo pa lang mula natin G E I, ah, hindi pa tayo sigurado dyan. Ito, ito isang buwan na sigurado na buntis na yan dahil hindi na naglandi uli. Ah, yan. Yan ang pag-asa natin sa susunod na mga anak dito. Tapos ito nagrehit din. Ito nagrehit din. Grabe ito. Dalawang beses natin to na E I kaso hindi na timing talaga kasi ano siya, yung natatanggal yung mga balahibo niya, yung tawag dito sa Bisaya na ngarol. Ah, pag ganyan kasi hindi pwede natin i E I kasi parang nasakit, parang sakit yan. Kaya kung magkasabay yung kanyang pag lalagas kanyang balahibo ya, tapos naglandi siya, ah, hindi pwede talaga yan natin i E I kasi sayang lang, kasi hindi yan pwede mabuntis pag ganyan ang sitwasyon ng ating inahin. Uh, so kung kayo dyan, uh, mayroon nga uh, baboy na Naglandi tapos nang nalagas yung mga kanyang mga buhok, balahibo. Huwag niyong iain para hindi masayang yung kanya, yung mga similya. Yan, totoo yan. Ang dami ng experience natin dito sa ating babuyan, pag ganyan manglagas, hindi pwede talaga ang na mai-I. Ito yan ang aking tips sa inyong.